Saan tayo?
Hindi na ako. May share ba sa taas? Meron no? Naihi ulit ako. Ang dami ko nainom na kape.
Mahal ko pa rin to. Siyempre, dito ako nagsimula sa photo.
Ha?
Mahal ko pa rin to. <laughs> For the meantime. Tatagal na ulit tayo. Bro, nakasakay ka na dito? First time niya. First time.
Malalim, no? Sobra. Malalim. Grabe. Lalim.
Nakalive ka ba, bro? Nakalive ka? Escalator.
Hindi, anong tawag dito sa escalator na ito?
The deepest, one of the deepest escalator sa mundo.
Zigzag na form. Zigzag na form.
Kaya tinakpan ko yung ano niya. Para hindi nagbi-blink. Tinakpan ko ng black tape.
Ako rin. Meron ba? Wala.
Para hindi halata.
Kaya nga, sa akin wala rin.
Nagbi-blink sa'yo.
Oh, saan? Ah, nakikita. Natanggal na yung ano.
Ah, nilagyan mo ba dati?
Oo, tagal na.
Tapos yung exit dito, doon na sa Central Station na ng ano, yung sa harap, no?
Sa taas na. Central Station.
Ah, yun nga.
Oo, sobra.
Roman Central.
Tatlo naman yung mga. Naalala niyo mga kapinas, kinakabahan pa ako dito. Ang lakas ng loob ko. Mag-exit tayo. Hanap natin yung ano na. Tagal naman nila. Ang kita parang taga-kuha ko. Ba't nga paano wala kayong card?
Ha?
Ba't wala kayong card?
Wala nga, hindi ko kanina naghanap kami ng card. Ano sila mga tindahan dito? Yan. Mga bags. Ano to? Ano siya?
Carlo, muna na. Tayo na, picture lang tayo dito.
Ang dami kong nainom na kape.
Ayaw nga ang sabi nila, di ba? Mas ano sila dito pagdating sa masakit sila. Ayaw nila.
Kai, order na ako ng taxi.
Oo.
Iihi pa siya eh.
Wala bang iyan sa labas? Lapit na pala yung David's Tower. Ay, pambira, lamig.
Lakarin natin.
Hindi. Ang layo-layo ng ano.
Tapos sana, anong address natin? Where to? Where to?
Zion Gate. Zion Gate.
Train. Entrance, entrance, tingin. Tapos papunta mo dito.
Huwag ka na kayo magtawa.
Papasok sa ano?
Hindi, sa labas lang kayo.
Hi, Ka-Vlogs! Welcome to Jerusalem! Yay! Dito na po tayo. Kabababa lang po natin ng train. And now, transfer po tayo. Kailan mo ilalabas yan, bro?
Bukas.
Bukas?
Ah.
Saan naman ah.
Ano, mga taxi.
Ganda ng panahon, no?
Naiihi muna yung buntis natin.
Eh, muna ako.
May kasama tayong buntis.
Diaper na lang sana gagawin.
Palaihi mo siya. Sana nag-diaper. Sana nag-diaper na lang siya.
Hindi ko na ano lahat.
Kanan.
Sarap ng lamig niya dito. Sarap kaya dito yung ihi na lang ako. Mamaya na, wala tayong kain. Ito yung gusto ko dito sa Jeru. Actually, gusto ko talaga mag-Jeru. Mag-work sa Jeru.
Ah, mag-work na tayo dito.
Bago ako mag-Haifa, ang prayer ko noon, kung mamatay yung alaga ko, dapat Jeru ako.
Zion Gate! Zion Gate!
No, no, no.
Ba Zion Gate.
זין גט?
Ken.
בוא נקרא אותך לזין. שער ציון.
Zion Gate.
זין, אוקיי.
Kama takot.
כמה דקות, חצי שעה.
Kaya siya ah.
זה רחוק, זין גט.
Tanongin mo magkano.
How much?
How much?
120.
120? Oh, layo. Sabi ko sa inyo, doon tayo tayo.
Wait lang, te. Ay, wait lang, te.
Mahal. Doon tayo, baka dito, mahal dito. Sa ano tayo?
Tignan mo sa Jeru.
Mag-bus. Walang bus doon, Pastor?
Ha?
Mag-get na lang na. Mag-get ka na lang.
Hindi, pwede doon sa baba tayo Old City. Doon ka na magsakay.
Oh, tara na. Ang mahal naman.
Tignan mo.
Bound sa akin, 22 minutes.
15 minutes lang.
Oh, sasakay tayo ng 1. Baba tayo ng 1.
Yan!
Yan oh.
O, sige.
Hashalom.
Sige.
3 minutes.
Maali Hashalom. Dito na kasi ano lang to, rap card lang to. Hindi kami turista. Don't ask.
Kaya turista tayo dito.
Hindi kami turista.
Number 1 lang.
No, we will ride a bus.
Lo, amato ni.
Hindi, dito. Nakasakay na ako niyan. Dito, dalawang araw ako dito nasakay sa Jeru.
Di ba? Nakakatuwa. Mga kabilang nakakatuwa ito mga kasama natin. Yung isa, first time niya sa elevator, sa escalator. Yung isa naman, nasaan na siya? Nasaan na siya? <laughs> Yung nasa likod natin. First time po niya sumakay ng Matronit. Napaka-bless talaga natin mga kabilang. Kasi <laughs> yan. Gamay na gamay ko na. <laughs> So, welcome to Central Station. Bumalik ulit tayo. Pero kanina dyan po tayo bumaba sa train. And tumawid lang tayo dun sa mall. Central Station dito. Ang layo po ng biyahe namin. Pero ang ganda ng birthday niya. Nakita niyo? Nagretabot.
Grabe, punuan pala dito, no?
Grabe pala dito.
Pag, ano, umaga. Umaga. Pasukan kasi. Pero pag tanghali, hindi. Tambay ako dito. <laughs> Tambay ako dati dito.
Yun ko.
Anong ginagawa mo dati dito?
Yung kukuha ko ng leave.
Tapos,
Dito ako, magliwaliw ako dyan sa Old City.
Tanghali wala masyadong sakay. Ngayon lang kasi pasukan.
Nakasara na?
Ito, walang tao oh.
Huwag tayo pumwesto sa pinakaharapan.
Ay, isa lang yan, tay.
Ha?
Huwag tayo muna.
Ha?
Huwag tayo pumwesto sa harapan.
Isa lang yan, tay.
Mamaya picture kita pag nandyan na. Ay, dito na bro.
Doon sa pinaka... Yan yung pabalik.
Sa unahan. Picture kita.
Babalik na yan ng Haifa?
Di ba yung ano, yung Israeli Museum at...
Right.
Yung Israeli Museum.
May Parkinson's na ata yung ano mo, Pastor. Oh, may Parkinson's na. <laughs>
Pag hindi siya balance, kaya nga ipaupo mo muna siya. Ay, ipaupo, o ipa, ano, itong stand niya, hindi mo dinala? Hindi kasi niya dinala.
Hindi, okay na siya. Hindi naman siya sobrang ano. Ayan lang, na gano'n, okay na.
כרגיל, שי אבל תצא מוקדם. לא, שי גם בא תמיד מוקדם. שי. שי לא רוצה להיתקע בפקקים.
Ilang stop?
כן, נו, יש את הטעימות האלה.
Wala.
טוב, מאמי, אז ניפגש היום בערב. אמרתי, אם את כל כך אוהבת את טורקיה, למה את לא נוסעת? תעשי מה זה.
May inaayos na bahay?
ראיתי את הפנים עצובות של
Aalisin niya?
Ah.
Hindi. Nire-renov, dinadagdag-dagdagan lang nila.
Ganda eh. Ganda ng pwesto ng
Oo.
את יודעת, עובר עליה משהו.
Ito, bossing papalitan nila.
תראי, זה מצב כלכלי לא קל, וגם מצב בריאותי, זה הבעיה.
Ano yung pinost mo?
Hindi, halika dali. Halika dali.
טוב, מאמי, יאללה, ביי.
Tama naman. Ayan. Tama naman. Tinitingnan ko lang yung station.
Isa lang naman dito.
Hindi kasi iniisip ko baka doon tayo bumili. Old City pala yung pupunta natin.
הטורים.
נא לתקף מיד עם כניסתכם לרכבת.
Ah,
يرجى تفعيل البطاقة فور دخولكم القطار.
Pag nadaan siya ng Old City, saan lalagay tayo?
ano, dito.
Please validate as soon as you enter the train.
Yan yung Old City? City Hall?
City Hall or Damascus na.
Oh, okay. So, ano yan? Lagpas pa kasi ng Damascus.
Kasi yung sinasabi niyang one bus ata yun. Sinakay ko kayo sa
Actually, dito sa gate.
Pero one ito oh.
Alam ni tatay pala. Alam pala niya naliligaw tayo.
Yan oh, one oh. One. Yan.
Dapat na bus.
One na bus? Baba tayo ng Damascus.
Hindi mo
Di ba bababa na tayo ng Damascus, tapos doon na tayo Maganda.
Oh. Oh, pwede naman tayo.
Tayo pwede naman natin ano.
Damascus tayo. Daan naman ito ng Damascus.
Sino may Western Wall?
Malayo yung Damascus.
Malayo doon?
Hmm.
Pwede yan.
Pwede.
Yung palilibingan ng mga ano, bayani, hari.
Ibibig.
Hinahanap.
Malapit pa yung Joppa. Jaffa Gate.
Nasa Jaffa tayo.
Okay lang tayo. Okay lang tayo. Buhay pa pala yan.
Ang mama ko.
Asawa ko.
Hanggang ngayon.
Ganun pa rin ang mga ginagawa.
Ang mama ko hanggang ngayon.
Level 400 na ata.
Ang mama ko ano yan, mga 400.
נא לא לשכוח חפצים אישיים ברכבת.
Punta sa unahan. Ano lang, mahirap na daw.
يرجى عدم ترك الأغراض الشخصية في القطار.
Papahinga na siya kung wala na siyang live.
Please do not forget personal belongings on the train.
Dito na tayo, sa?
Tawa ako sa mama ko. Minsan, na, wait ko lang.
Hindi. Wala pala siyang driver, no?
Or nasa loob lang tayo.
Wala siyang driver.
Candy Crush. Pinagdaanan niyo ba yan?
Ah, yung driver niya pala doon sa kabila.
Oo. Sa unahan lang. Tsaka sa dulo. Ang ingay naman ni Lola. Nangiinggit na. Maglaro din kaya ako.
Ano may advice nyo na ano, na SIM? Lahat ba ng SIM kailangan may load?
Oo, paano siya mag-activate?
I mean, kailangan mong i-load monthly or hindi?
Hindi ako expert yan. 01 lang yung gamit ko. Ikaw ba?
Gulan.
Gulan. Pero maganda yung live mo ah. In fairness.
Sa Gulan na connection.
May nakita ko yung Golan ko dati kasi pangit. Pero sa'yo ang maganda. Maganda, maganda yung live mo.
Hindi siya na gano'n, no? Yun nga sabi nila eh.
Yun.
Okay daw yung ano ng live. Kaya nagtanong ako.
Kailangan mo pa ng ano, ng stabilizer kasi nagla-live ka. Pangit kasi sa live.
Kailangan ko talaga ng stabilizer.
Hindi maganda sa live yung magalaw.
Masunog kasi siya sa mukha.
נא לתקף מיד עם כניסתכם לרכבת. يرجى تفعيل البطاقة فور دخولكم القطار.
Kaya yung sabi ko sa iyo, stabilizer talaga ako.
Please validate as soon as you enter the train.
Mabigat lang.
Kasi na smooth yung transition niya.
Oo, hindi sila mahihilo.
Tapos pwede ko siyang maano, maback talaga. Front and back. Ito kasi maputol.
Ilang kilo yun?
Mga 1 Sa phone kasama yung microphone.
Dito na tayo sa main, sa ano, city.
City Hall?
Hindi. New Jerusalem.
Ah, okay.
Ay. Dito tayo. Dito tayo. Andito tayo.
Ha?
Nandito tayo ngayon. Na ano naman niya?
This quarter.
Nasusundan niya na.
Papasok kasi siya.
Ah, pupunta tayo dito? Ah, pwede, pwede.
Mount Zion.
Ayan, lalakarin na lang natin. Oo.
Baba tayo dun sa ano. Mamaya, sabihin ko.
Papasok kasi siya. Hindi siya madadaanan doon.
Malayo yung ano, Damascus Gate.
יפו מרכז.
יפה מרכז.
Jaffa Center.
נא לא לשכוח חפצים אישיים ברכבת. يرجى عدم ترك الأغراض الشخصية في القطار. Please do not forget personal belongings on the train.
Ang tour guide nag-commute. Ang mga tour guides. Gusto niyo umupo? Bro, upo ka.
Jaffa.
Ay, anong GoPro yan?
Hmm?
Anong GoPro yan?
7.
7 pa ata yan.
7, 8, 9,
העירייה, البلدية, City
11.
11 na yan eh.
Hall.
<laughs> Ang latest.
נא לא לשכוח חפצים אישיים ברכבת.
Magkano? 20 plus? 30. 30 plus.
يرجى عدم ترك الأغراض الشخصية في القطار.
30 plus yung 11.
Please do not forget personal belongings on the train.
Meron sila yung maliit na isang lens lang. Ano yun?
Max. GoPro Max ata yun.
Max yun, no? Andun, meron na. Umuwi ako sa Pinas. Di sana ako bibili ng iPhone 14. Bibilin ko lens. Para iba pa rin kasi yung camera. Iba talaga siya sa cellphone.
Kaya lang hindi mo pang video, hindi mo pwedeng gawin pang video yun.
May cellphone naman ako na iPhone. Pero ang quality kasi ng DSLR kasi iba talaga yung kuha niya. As in, crisp talaga siya. As in, kahit na i-maximize, kahit na i-zoom in, <laughs> zoom out mo pa, makikita lahat ng ano.
Quality. Oo.
Kaya may bibilhin sana ako na lens na 30 plus. Yun yung gusto kong bilhin, hindi ako mag-iPhone. Kasi may yung 12 ko, okay pa naman yun eh. Tas nung sabi na ng kapatid ko, ano na, nakapag-decide ka na, gano'n, bibili na lang ako. <laughs> Kaya doon ko na to binili doon sa ano, Singapore. Same lang.
Ilang ano yan? Memory.
256.
Dito. Diyan kami kumain, nag-lunch. Kami nasa si Jen.
Kakain muna tayo.
Sarap dyan.
Kaya nga.
Notre Dame.
Saan sa?
Notre Dame. Diyan namin siya na dinadala yung mga trippers.
Pwede tayo dyan kakain pero mag-exit tayo dito sa ano.
Kaya lang yan si tatay, libre yan eh. Kumakain kami dyan.
Pwede tayo kakain dyan pero dito tayo mag-exit sa ano. Sa kay Herod.
Hindi, New Gate.
Sa New Gate nga tayo mag-exit.
Hindi Road Gate yan, New Gate. <laughs> Dito pa yung Herod Gate.
New Gate.
New Gate. Tapos ito, Damascus dito.
Ito Damascus.
Next. Yung pinakamalaking gate sa... Ayun, hindi na makita. Umikot pala.
שער שכם, باب العمود, Damascus Gate.
Taka na gate.
Baba tayo dito tayo.
Dito? Hindi oh.
Kasi umaano siya eh.
Hindi pa.
Ha?
Bumabalik siya doon. Iba kasi nasakay natin eh.
Akala ko ba dito tayo sa Mount Zion?
Iba yung nasakay natin eh.
Baba tayo dito.
Pwede wala.
Mag ano na lang tayo, mag
Baba tayo dito, mali yung sinakyan natin. Dapat
Dapat bus yun eh.
Tricycle pa lang tayo.
Yung mga pumupunta ng Sabado dito, Damascus sila baba kasi dito yung baba ng Pirotas nag taxi. Bus lang po yung pwede. Bus lang doon, hindi nadaan yung one.
Kailangan natin sa kabila para hindi tayo masyadong ay dito.
Doon na ako sa may gate.
Di sige. Anong oras na ba? Ba't alas 9 na kaagad?
Kaya nga eh.
8:30 na, hindi pa tayo nakakaisa. <laughs> Tatawagan ka na ng train.
Kakarating lang.
Hindi pa tayo nakakaisa. Asan ka na? <laughs> May OBS pa ako. Ano tayo natin tayo?
Zion Gate nga sana. Para bababa na lang tayo, Wailing Wall. Pasok tayo doon, Bethesda.
Eh, sabi niya dito.
Ah sige, Damascus Gate tayo. Tara.
Tapos,
Pasukin natin yung Damascus Gate. Tapos Bethesda, labas tayo ng ano, doon na tayo diretso. Sige, tapos Zion Gate tayo. Hindi naman na tayo mag-Wailing Wall, di ba? Ay, hindi.
di ba mag-under ano tayo?
Sige, sige, sige. Damascus Gate na lang tayo.
Yung wala tayong dalang mga papers kasi natin. Kailangan namin tutok tayo sa mga papers kasi hindi tayo makapag-enjoy kasi kailangan mo silang bantayan. So at least ngayon free time namin ano. So punta tayo, ikutin natin yung mga biblical places kasi sa next time na dadalan natin ito.
Dito na po kami sa Jerusalem. And medyo naliligaw kami. <laughs> Hindi.
What? Cut!
<laughs> We are now here in Damascus Gate. So, papasukin namin yung Damascus Gate. Tapos, kung ano yung mga madaanan namin ay papakita namin sa inyo. So actually, sa harapan natin, yan na po yung wall, old set city wall. Sa kabila niyan ay old city. So, ayan.
So, mga ka-awesome, nandito na po tayo sa
Dito kami ngayon, papasukin namin yung isa sa pinakamalaking pinto dito sa Jerusalem, ang Damascus Gate.
isa sa walong gate.
Okay.
Isa sa pinakamalaking gate papasok ng
So, ang Damascus Gate, pagpasok mo dyan, this is a Muslim quarter. So, kasi merong
Tada! Picture muna tayo.
may mga guard. Ayan. Actually, merong walong pinto ang Jerusalem.
Wait lang.
Isa ito sa pinakamalaki. Ayan.
Picture lang tayo, kahit selfie lang. Puro selfie?